Magandang araw mga ka-farmers. So welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bago ako mag-umpisa, shout out sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. So yung mga nanonood, nagsishare, nagla-like, salamat, maraming salamat sa inyo. So itong talong na to mga ka-farmers ay nag-harvest kami ngayon, araw ng linggo. So bali pang one hundred na araw ngayon. Bali pang seventeen na pitas na to ngayong araw. So mapapansin nyo mga ka-farmers, ayan. Bali nagpitas kami nung Bernes dito. Kaya dito banda medyo hindi masyadong marami ng bunga kasi na nagselection kami ng talong dito nung Bernes kasi may nag-order. Kaya nabawasan to, no. Ang estimated nito mga ka-farmers, baka abutin ng isang libo ka kilos yung mapipitas kung swertihin. Kasi marami siyang bunga ngayon. So kalakas ng ulan dito mga ka-farmers. So sa inyo, kumusta naman? Wala bang ulan? So dito sobrang lakas ng ulan kagabi. So mapapansin nyo mga ka-farmers, ayan yung uwan, bunga niya. So magkatabi-tabi yung bunga niya mga ka-farmers, no. So ayan. Kaya marami-rami yung mapipitas ngayon. Bale itong uh, araw na to, ito yung pinakamarami na mapipitas. Lahat. So ayan mga ka-farmers, tapos na to napitasan dito. Pero ayan, may mga malalaki pa rin. Ayan. So tapos na napitasan pero nadami pa rin mapipitas ngayong Miyerkules nito. Ayan, papunta na doon, no. Saan ang nangahulog naman yung bunga? Oy.
Dili mo harvest ka kay may tulo ka kilo nimo.
Ha?
Labang harvest kay may tulo ka kilo nimo.
Oh, tabang. Oh, way suhol.
Ano
Ada.
Harvest ra harvest.
Harvest ra wala. Magbuka magka mo ron.
Ngano buga kay na.
Okay. So yan mga ka-farmers na yung bunga, yung hindi pa napitasan. Ayan, katabi-tabi yung bunga, no. Nabali sa kuano, ulan.
Te, nagabali sa ulan gabi eh.
Ang na
Ah, talong. Kakuan sa bunga.
bugat man ang bunga.
Nagabawog taon. Patang daghana ron no. Pero may pinakadaghan bunga no. So ayan mga ka-farmers no. Laki ng bunga.
Huwag dali nila ako ba nga nay one one.
Ayan mga ka-farmers, ayan nangitim yung bunga no. Sobrang dami ng bunga ngayon. So ito epekto siguro ito mga ka-farmers sa kuan, pulyar na ginamit no. Ayan, papansin nyo nagkabalian talaga yung mga buwan niya dahil sa bunga. Sanga. Kawawa yung talong. So, sa Miyerkules nito marami pa rin mapipitas kasi marami pa namang naiiwan.
Wow.
Yan. So sa mga baguhan mga ka-farmers no, ang ginamit ko lang dito na abono palagi ay Omega at saka potassium, potassium humate. So sa nagtatanong rin kung anong ginagamit ko na kuan pang insecticide, ang ginagamit dito ko dito mga ka-farmers ay Formula one at saka kuan Biotonic ay Bioptimax yung insecticide. Sa foliar naman Biotonic. Tapos yung mahika ay yung fungicide mahika lang. So yun lang ginagamit ko mga ka-farmers no. Ito yung nabali na pitas nila ngayon. Ito tapos na to na pitasan. Ayan. So maraming nag-message sa akin. Pasensya na mga ka-farmers kung hindi ko kayo agad ma-replyan dahil sa sobrang busy rin. Saka marami rin kasi nagme-message. O ayan, makikita nyo sa screen. So hindi ko lahat masagot no, dahil hindi naman marami rin kasi akong ginagawa. Kaya pasensya na mga ka-farmers kung yung mga katanungan nyo hindi ko agad makuan, ma-replyan. Kasi sa sobrang busy din. Pagka may time naman ako, sinasagot ko naman yung kuan, yung mga katanungan no. May mga iba lang na hindi ko pa masagot dahil sa sobrang busy.
<laughs> Kaya ganon. So ganyan talaga yung farmers. Talagang kailangan natin mag-focus sa ating mga pananim. Kasi nakasalalay rin yung panghanap buhay natin. So yan na pala yung aking atsal mga ka-farmers. Pina kanalan ko no dahil malakas na yung ulan. So yun lang mga ka-farmers no. Bahagi ko lang yung pagpipitas namin. Pang seventy na pitas ngayon araw. So pang one hundred days. So ang mga nagtatanong nga pala kung ilang beses ako mag-spray. Two times a week ako mag-spray mga ka-farmers. Kasi para hindi mapasukan ng mga insekto. So yun lang, kung bago ka pa lang sa aking channel, palambing naman, pa-subscribe, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ng notification bell para palagi kang updated sa aking gagawin mga video, lalo na sa mga baguhan. Pa-subscribe na rin ang aking YouTube channel, pa-follow ng aking Facebook account. Yun lang, thank you for watching and happy farming sa atin lahat.